Ito na guys, sisimulan na namin ang challenge. So, let's go. Para kita nga yung pinapanood natin. Harap mo nga. Guys, kung ako yung tatawa guys, may punishment ako dito. So, malalaman niyo kung ano yung parusa ko. Hmm? Ayun na nga guys, yung pinapanood namin is kita naman namin. Tingnan niyo na lang kung sino tatawa sa amin dalawa. Kung ako. May dare ka. May dare ka. Tara dito.
Na.
May dare ako sa'yo.
Na.
Di ba tumawa ka?
Ah.
Ang dare ko sa'yo is madali lang naman.
Sana mahirap. Ay, madali. Mali.
Yung dare. Yung dare ko sa'yo. So, tingnan mo yung timba doon. Tingnan mo yung timba doon. Sabi mo sa akin kung puno na patayin mo. Mamaya tap. Yun, ang dare ko sa'yo. Sige. Dare ko sa'yo, tingnan mo yung tubig kung puno na. Kung mapupuno na. Tapos, patayin mo. Tanggalin mo yung tsinelas.
Siyempre, nakapandya pa tayo kailangan. Sa kami.
Yun na nga guys. Abangan nyo ang aming part 2 Walang Tatawa Challenge kung gusto nyo pa ng videos. Ay, hindi ako <laughs> mawawala nun.
Habaan mo! Ang vlog!
Sige.
Habaan mo! Tiki, tiki, tiki. Oh, na big boy muna tayo.
Paano? Paano? Eh, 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 big boy, big boy.
Ay, teka lang. Shoutout na ba? Shoutout nga pala kay Riley Chester Venturayo, Rusty Venturayo, JRT Venturayo, Janja.
Yes, shout out.
Siyempre kay Janja, sa kasama ng mga kapitbahay.
Eh, shout out nga pala sa pinsan ko.
Ron, Ron, Ron. Ron, Ron Inocencio.
Yun. At shoutout nga pala sa aking kaibigan na pinakamamahal sa lahat.
Hoy! Yung asikasuhin niyo yung kunan!
Shoutout sa iyo, Bob Roses and
Ba't ayaw niyo mag-ipon tubig, ah?
Ismael Paragas, shoutout sa iyo. Romel Laberon,
Okay na tubig.
Ay, yung bao sa lababo?
Francisco Jerkan, at sa pinakamamahal kong teacher, advisor, at tourism mabait sa lahat, Sir J. De La Paz. Sir J. Passion, shoutout sa iyo, sir. Magpapakabait na ako. Yun lang naman po ang na Walang Tatawa Challenge. Kung huwag niyong kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. And click na pakihit ang subscribe at pindutin ang notification bell for updates, more videos. Unawain niyo naman. Mag-subscribe naman kayo. Libre lang mag-subscribe. Boss Joseph na nagsasabi, dito kami mga player at ako'y maglalaro at tuloy lang sa aking pangarap bilang basketball player. Kung gusto niyo ng vlogging for more updates basketball, abangan nyo sa aking channel. At gagawa ko ng short film about basketball, abangan nyo lang dito sa video na igagawa ko. Abangan nyo yung short film ko. Yun lamang po. Peace out. Subscribe.